Naaalala niyo ba ba itong pagbabalik ng Sexbomb Girls sa Eat Bulaga after a long period of time na nawala sila sa show? Sigurado ako, isa ka rin sa mga inis na inis sa E B Babes at that time dahil ang lakas ng loob nila na makapag-showdown. <laughs> Kahit itinaktak nila ng itinaktak, talaga namang nailampaso sila ng buong buo ng Sexbomb Girls. That time kasi sobrang miss na miss sila ng mga manonood, especially ng mga Dabarkads, because of the issue na nangyari sa kanila. Pero sa totoo lang, miss na miss ko na ang Sexbomb Girls. Sana naman magkaroon sila ng uh, reunion concert, ano? Sigurado ako manunood ng mga batang nineties dyan. Pero grabe, tandang-tanda ako nung bata pa ako. Nakikipag-showdown pa kami ng mga best friends ko noon and friends and classmates kami nila Michelle dyan <laughs> sa students ng other schools. Talaga namang split kung split ang mga badeng. <laughs> Pero grabe yung popularity nila noon. Lahat ng songs nila kabisado ko. Kahit Christmas song pa yan, pick, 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 pick. Imagine, dalawang beses mo silang mapapanood sa T V, araw-araw. Meron kasi silang Eat Bulaga noon at Daisy Siete. Lahat ng episodes ng Daisy Siete talaga nang pinanood ko. Actually, wala pang bias-bias noon. Parang silang lahat idol ng mga Pilipino. Mahal na mahal ng mga tao si Jopay, si Rochelle, si I Z, si Mia, si Yvette, si Weng, si Ira, si Maika, si Cheche. Silang lahat talaga patok na patok. Napakatagal na sundan ng kanilang status. Siguro nowadays, ang counterpart nila ay ang Bini. Though kailangan pa mag-explore more ng Bini dahil that time nagko-concert ang Sexbomb, nagpipelikula sila, araw-araw mo silang makikita sa T V. Tapos yung kanilang mga albums talaga namang sold out, platinum kung platinum. Hopefully magsama-sama na silang muli para naman lahat ng mga pinalaki ng Sexbomb sabay-sabay na mag get, get, get out!